So, eto na mga lods, ang aking sinasabing sinigang. <laughs> Nilagyan ko talaga siya ng maraming dahon kasi gusto ko talagang kumain ng maraming dahon. Ito, yung dahon ng lettuce guys. Kasi nga, di ba, ang daming binigay sa amin na ayudang lettuce. So, ito, ito na ang nilagay ko sa aking sinigang. At nakita nyo naman, pagkalaki-laki ng mga, <laughs> ano, mga karne. Ano yan, buto-buto. Oh, di ba? Oh. Hmm, so ayan, kita nyo. Ayan. Ang, tapos nilagyan ko rin siya ng talong, may gabi. Eh di wow, sarap-sarap ng ating sinigang na baboy. Tapos na may lettuce, o di ba? Oh wow, so lagyan. Ang ginagawa ko guys, pag uh, nagluluto ako ng sinigang, niluluto ko muna lahat ng vegetables bago ako maglagay ng ano, ng pangsigang. Kasi nga, para maluto yung mga gulay. Kasi pag nilagay nyo na agad, hindi maluluto yung mga gulay. So, last, inilalas ko po siya pag naglalagay ako kasi luto na po ang ating mga gulay. Kaya pwede na tayong maglagay ng sinigang sa sampalok na may gabi. O, di ba? Sarap. Mm. Yan. Ganito ako magluto guys. Hinuhuli ko ang ano, ang pangpaasim kasi pag maasim, pag inilagay mo agad, hindi maluto-luto ang mga gulay. Ano ba, nabubulol ako? Sobrang lamig kasi dito guys. Yun. Ay, usok-usok pa, nag-usok-usok. Oh, oh, yan, kita nyo. Wow. Parang masarap. <laughs> Hindi lang parang masarap, talagang masarap siya. O, diba? Ah, tingnan nyo, charap-charap niyan. Charap-charap ng aking niluluto. Wow, yummy! Ang aking sinigang na baboy with gabi. Tapos, ang ating pangsigang ay meron pang gabi. Eh, double-double na po mga lods. So, ayan. Tamang-tama po ang lamig po ng panahon ngayon. So, maghigop po tayo ng sabaw. Halina kayo at samahan nyo ako at maghihigop na tayo ng sanega, sinigang na baboy with sampalok. O, di ba? O, yan na. I hope na nagustuhan nyo, guys. Ayan. Thank you, thank you so much for watching. I'll see you again on my next video. Thank you so much.